Boss Chief, mukhang may nangyari dito ah.
Ano? Ay, anong meron dyan? Palis kami. Paul, tawagan mo yung pinakamalapit na presinto.
Oh, punta kayo dito. Dito sa may New Manila. Bilisan nyo na, padala kayo ng tao. Boss Chief, kita mo nga naman, oh. Mukhang nakadalawang babae ako ngayon ah. Sa isang gabi ah. Pero tingin ko isang to, wala na to, patay na to. So teka lang, bakit ganyan ang kulay niyan? May nabasa ako eh. Na pag ganyan ang kulay ng biktima, ang ibig sabihin niyan, ang pumatay dyan, yung serial killer.
Paul, kilala ko yata to.